Hello mga ka-RMJ! Good day sa inyong lahat. Today's video guys, gusto ko lang i-share kung ano yung ipinapakain namin sa aming alagang 45 days na broiler. So let's go guys, punta na natin ang ating mini poultry. Mausok. Nagwalis kasi ako dito guys kasi maraming dahon ng mangga. So, heto na ngayon guys. Kasi mainit kaninang tanghali, bale pinalitan namin yung isang ilaw niya ng 5 watts lang. Para kasi hinihingal yung mga sisiw kanina guys. Ito guys, oh. Pailang days na to?
2.
Ito guys yung sisiw namin na 2 days pa lang sila.
Day 2.
Day 2. Ganyan, ganyan na sila guys, oh. Day 2. So bale ngayon guys, pakainin na namin sila ng hapunan. Hapunan nila. Ang ipapakain natin ngayon guys ay chick booster na BMEG Essential. Asan na yung feeds pa? BMEG Essential guys yung ipapakain namin ngayon. Ganito siya. Oh. BMEG Essential na chick booster. Yun guys ang ipapakain sa ating mga sisiw hanggang day 12. Yan guys, oh. Ang lahat ng ito guys, 100 heads po lahat sila. Bale may 5 na free. 105. So actually guys, yung isang kaban na chick booster ay eksakto sa 100 na sisiw. Yun ang capacity talaga sa isang sakong chick booster BMEG Essential. Yan guys. Eksakto yun guys na mauubos nila within 12 days. Pero depende din guys sa kung gaano katakaw yung mga alaga nating sisiw, kagaling kumain. Yan guys. Tutulog pa yung iba.
Inuulit ko guys, yung isang sakong chick booster BMEG Essential ay capacity nito ay 100 heads na chick 45 days broiler. At saka ito guys, yung sapin naman nila na ipa, every 4 days yan, papalitan namin. Kasi gagaya niyan guys, maraming ipot nila, ganyan. Maliliit pa naman, madali lang matuyo. Kaya hindi pa namin pwedeng palitan ngayon. Malinis pa naman guys. Ayan guys, kumakain na sila. Day 2 ngayon, yung mga sisiw namin. So ngayon naman guys, puntahan naman natin yung pailang days na ba yung sisiw natin sa kabila? 16 days na manok namin sa kabila. Ito guys pala yung ano, bakanteng kulungan namin. Kapag lumaki na tong mga sisiw namin na mga nasa 12 days na sila, masikip na sila dun sa brooding na kulungan nila. Dito, ililipat namin yung 50 dito. Tapos, pag lumaki na naman sila guys, hatiin namin. Bali lahat sila 100 dito. At saka, pag lumaki na sila guys, hatiin namin 50 dito. Saka 50 sa kabila. So let's go guys, puntahan naman natin yung 16 days na sisiw namin. Napakain na ata yun guys eh. Kabibigay lang kasi gutom na gutom sila. Dumaan ako dito sa ano namin, talong. Tanim naming talong. O ito guys. Wala pang ilaw, pinatay pa. Ito guys, bale 16 days nila ngayon. Yan. Yung iba dyan guys, siguro bukas, imo-monitor namin ng timbang nila kasi yung iba, sa tingin ko may kalahating kilo na guys. Sa 16 days pa lang nila. Yan guys, oh. Ang ipinapakain naman namin ngayon guys ay starter. So, bali ang brand ng feeds namin ngayon kasi wala yung pinagkuhanan namin ng BMEG. Actually guys, yung mga nalilito siguro kayo, hindi po Integra ang pinapakain namin. Hindi po Integra. Ang ipinapakain po namin ay BMEG Essential po na may markang Essential po na pang poultry talaga.
Yan guys. So bali yung pinakain namin ngayon guys, starter po na sarimanok. Kasi naubusan po yung pinagkukuhanan namin ng B-Meg na essential. Kaya bumili kami ng sarimanok starter. Actually guys, maganda naman siya kasi yan talaga yung mga ginagamit naming patuka. Bale ito guys, 105 ito guys. Sa awa ng Diyos guys, wala pang nababawas, wala pang mortality. Kompleto pa rin sila guys na 105 hanggang ngayon. Since sisiw pa lang sila hanggang ngayon. Yan sila guys. Nabigyan na din sila guys ng vitamins. Yan. Yan guys oh. Yung iba dyan guys, nasa kalahating kilo na siguro dyan. Itong kulungan nila guys, bagong gawa lang ito. Ito yung inaapura namin ginawa noon kasi gusto naming madagdagan yung alaga naming broiler. Kaya kahit mahirap guys, tiniis naming magkuha ng kawayan. At matapos namin tong kulungan ng manok namin na ginagawa. Sa awa ng Diyos guys, natapos din naman namin. Dalawa lang kami ng partner ko guys na gumawa dito. Ayan. At dito naman sa kabila guys, pagka may mahaba-habang araw kaming bakante, gagawin namin na naman namin kulungan to guys. Sayang naman yung space. Yan guys oh. Bakante yan guys. So, bale ito naman guys yung ipinapakain namin sa manok namin na finisher. Ayan guys. B-Meg Essential Finisher Broiler Feeds. Ayan guys. Pag bumili kayo ng ganitong feeds guys, magkaiba po kasi yung Integra at saka B-Meg Integra at saka ito, B-Meg Essential. Ito talaga yung ginagamit sa poultry guys na pang broiler chicken. At saka ito naman po guys yung chick booster. Ayan. B-Meg Essential din siya guys na booster broiler feeds. So yan guys. Dahil wala po kaming supply na B-Meg starter, ito po yung ginamit namin ngayon guys. Sarimanok broiler starter. Yan guys. Yan. So yun po guys yung mga pinapakain naming mga feed sa aming mga alagang. So yun lamang po guys ang may share ko sa ngayon. Kung may mga katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section ng video na ito. At sa mga bago lamang sa channel ko, mag-subscribe na rin kayo guys para updated kayo sa mga bagong videos na ina-upload ko. So yun lamang guys, maraming salamat po.